Ay, sibubog. Yun oh. Ayan na, parang dalawang piraso na naman. Kahit ganun lang sana, tiyo, ano. Tapos puno-puno, ganyan kalalaki, ah.
Yeah. Yun ang paspasan na yun. Eh, pag yung mga bagong baha.
Big win sana.
So, pag nakakibad niya talaga.
Oh, hulog ulit, dalawa lang nahuli ni tiyo.
Nalalagot nga. This is so.
Nadadali naman to. Huli tayo mga kaaga.
Hindi napininturahan. Eh, <coughs> gawa natin yung parte nga sila sa tabi ng batuhan ay.
Tingnan natin. Maganda yung hila nito ay. Tingnan natin kung anong isda to.
Nabutas iyan. Kailangan linisin yan. Sabi ko, ayos lang yan. Di na may batikon na eh. Ah, ang tabla. Ganyan naman ang tabla. Sige daw.
Hinila ng matindi ay. Tingnan natin.
Yung mga ganyan, mga kuwan-kuwan.
Kung anong isda ba to.
Ito, mabuti na lang si Patricia Lia talaga kami hindi pa kukunin ni Lord. Kung kinuha.
Kamuntik na pala kayo madisgrasya doon sa Patricia ngayon.
Talaga.
Aba, ay kami naman ang naiwan doon sa laot.
Kami lang naiwan.
Ba't wala kayong kuhan? Wala kayong...
Wala.
Paano mabilis nga ang
Ayan.
Kami nagpadala kami ng 6 na piraso.
Good quality. Ayan aga.
Ay, 6 baga?
Oh.
Tatlo na, puro sa iyo.
Ha.
Ah, 3.
Mr. Suave.
Oo.
Mr. Suave Bigotillo. Ang nadali natin.
Ako hindi makahuli-huli. Nakahuli naman ako isang umaga lang.
Saan barilis, tiyo?
3 naman sunod-sunod. Puro sa akin.
Saan barilis?
Oo, pinadala namin.
Yeah.
Kuya Toto na nagdala eh.
Sabi ito eh. Laot pa kami.
Ah.
Diyan sa kuwan.
Good. Good quality.
Sige, may boya.
Hulog uli, hulog. Ayun, panibagong pasibad ni Tiyo.
Wala na akong umagan.
Baka na madami-dami to. Tingnan natin.
Ako ilang piraso ito na kay
Wala na pati yata.
naghahabol pa kay babaw ay.
Ay.
Kibo-kibo mo, ludog. Ay, siba din itong ating pain-pain ah.
Wala na.
Kaya ako sa iniyuyug-yug ko ba para
Sayang.
Ayan na. Sibol na eh. Tingnan natin kung ano yung mga huli ni Tiyo. Uy, nag-iikot.
si Bubog.
Ah, si Bubog nga. Okay. Dalawa.
Wala na.
Dalawang malupit-lupit. Oh, dalawa, Tiyo. Dalawa na naman, si Bubog.
Oh.
Tanggalin mo sa akin.
Dilaw-dilaw ang buntot. Huwag ngayon sana lahat na sumupuno ay, saglit laang.
Ay. Pag hindi ko kasi dinagdagan itong biwas na ito eh.
Ayaw na rin ka na itong aking pain-pain, oh.
Ay,
Ay, hinirit mo kagad pa ibabaw.
ay, ang linis kaya ito naggulo kaya.
Ay! Ba't ito'y gumaan na?
Dala na dito.
Ay, kay Pisan Titing.
May kun ito, may isda.
May isa rin yun.
Ay, ba't ito'y nawala na ang bato-bato?
Sige lang, at baka ito yung sapay nga dito, yung pirmis pa rin ito.
Hiniklas ay, aba, ay dali yata ang buntugin na ito. Kung ano.
Kung malakapas pa ba matiklop.
Ay.
Oh. Ah, di yan, kasama.
Oo nga, sige lang.
Malambot ito eh.
Alalayan mo yan sa'yo pagkikit, alalayan.
Sige.
Nalutang.
Ano pati ito? Lutang na. Nadida na bigat sa'yo.
Kaya lang tayo ah. Mas bukod. Ay, haba.
Hasa-hasa, asan?
Sa pinsan ko na.
Dali. Ito rin.
Yun, madami. Ayos. May pasubad si Pinsan Titing sa unahan, oh. Hasa-hasa na naman. Tumaiming.
Ay, iwan.
Dami.
Madami, pisan. Puno.
Ay.
Oo.
Ayun, puno-puno. Quality. Puno. Ayun na, binaspasan na rin yung kay Tiyo. Abay, puno nga yung kay... Aba, wala pati sa bibig pa pisan na eh. Ibig sabihin sila madami, pati wala sa bibig ay.
Pwede na sa iyo.
Bay, ana nga. Pero may huli. Oh. Ayos lang yan.
Eh, ilang piraso ito eh.
Pwede pa, may dalawa pa.
Aba, ay puno nga pala yan. Ibang klase ang dali mo, pinsan. Quality. Ilang biwas mo?
Yung ako papahamag ng gano'n.
Ito naman. Ito naman kay Tiyo. Malapit na.
Ilang piraso ito, nilutang agad.
Ba na, Tiyo? Yan. Oh, ganun nga, hasa-hasa.
Isa lang.
Isang piraso nga.
Iya.
Oh, ay quality sana, ano. Nanabit pa yung aking pain-pain doon sa kay Pinsan Titing. Kaya pala biglang gumaan. Yan, hulog uli, hulog, hulog yung kay Tiyo. Maganda, maganda ang pinapakitang ano, senyales. At maganda pa rin ang panahon. Hindi pa masyadong mahangin kaya tiis-tiis pa tayo hanggang hindi pa masyadong lumalakas. Ewan lang, hindi tayo nakapag-update ng weather ngayon.
Ayan. Yun. Kinanana yata. Magulo na, pisan.
Bumabaw.
Sige, bitaw mo na.
Biglang bumabaw.
Ah, wala pala.
Napapunta doon sa bato.
Ito ang limasan natin ng tubig, oh.
Ito ang magandang spot eh. Sabi na na sihagot na ng daming isda.
Tara, tara, tara.
Ah, sige, pisan. Sige, bitaw mo.
Kumapit yan sa ilis eh. Saan ka mo nakabuntog?
Dito, sa kabila.
Baka kumapit yan sa ilis eh. At ang handa pa kabila.
Yan. Sige. Narito na sa may kuwan. Naabot mo ba yung may pain, pisan?
Hmm?
Naabot mo? Hindi.
Hindi, bayan.
May pain pa siguro to. Kabubuntog ko lang ito ay.
Sayang. Isang piraso, lutang agad. Kaya pala niyuyug-yug ko eh.